Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Sa pamamagitan ng lalaki at babae na nilalang sa larawan ng Diyos, maiintindihan natin na may Diyos Ama at Diyos Ina. Pinopropesiya ng Aklat ng Revelation na ang Diyos Ama at Ina ay nagsimulang lumikha ng mga bagay ng magkasama at tatapusin din nila ang paglikha ng magkasama. Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, "Halika." At ang nakikinig ay magsabi, "Halika." At ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Pero ang mga hindi nakakaunawa sa kalooban ng kaligtasan ay nagsasabi na si Maria ang babaeng ikakasal. Ang Birheng Maria ba ang babaeng ikakasal? Ang Birheng Maria ay hindi maaaring maging ang babaeng ikakasal. Ito ay dahil ang babaeng ikakasal ay ang asawa ni Jesus. Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng Kordero. Kaya, hindi biblikal na sabihin na ang babaeng ikakasal ay ang Birheng Maria. Ang mga banal ba ang babaeng ikakasal? Ang mga banal ay hindi maaaring maging ang babaeng ikakasal. Ito ay dahil ang babaeng ikakasal ay ang Diyos na nagbibigay sa atin ng tubig ng buhay. Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, "Halika." At ang nakikinig ay magsabi, "Halika." At ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Hindi kailanman sinabi ng Biblia na ang mga banal ay nagbibigay ng tubig ng buhay. Sinasabi ng Biblia na tanging ang Diyos na tagapagligtas ang makakapagbigay sa atin ng tubig ng buhay. Sa panahon ng Ama, si Jehovah na tagapagligtas ay nagbigay ng tubig ng buhay.
Sapagkat ang bayan ko ay gumawa ng dalawang kasamaan, tinalikuran nila ako, ang bukal ng mga tubig na buhay. Sa panahon ng anak, si Jesus na tagapagligtas ay nagbigay ng tubig ng buhay. Ang tubig na aking ibibigay sa kanya ay magiging isang bukal ng tubig tungo sa buhay na walang hanggan. At sa panahon ng Espiritu Santo, ang Espiritu Santo at ang babaeng ikakasal na mga tagapagligtas ay nagbibigay ng tubig ng buhay. Kung gayon, ang Espiritu Santo at ang babaeng ikakasal na magbibigay sa atin ng tubig ng buhay sa panahon ng Espiritu Santo ay ang Diyos. Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, "Halika." At ang nakikinig ay magsabi, "Halika." At ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Ang Espiritu Santo at ang babaeng ikakasal ay ang Diyos Ama at Diyos Ina.